Yo, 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 mga boss, aga pa tayo ginpukaw para magbakal ng lukos nga aton lutuin para sud-an. Sa hirap ng buhay ngayon, sumudan man tayo, palagi na lang lukon yung ating ulam. Papunta na pala tayo sa balaklan ng lukos. Perte yung init dito, pero hindi na tayo iitom kay itom na tayo nga daan. So, shout out muna anay tayo sa atong kaibigan na si Ramon Ortega, AKA Boss Goku, shout out. So, ari na ta sa balay. Prepare na natin yung lukos at mga panakot na gagamiton naton. Amo ni siya mga gagamiton naton nga mga panakot. Una naton nga obrahon, i-on naton yung ating gasol. Lagyan natin yung kalaha ng mantika. Lagyan natin ng bombay. Gisahin natin yung lukos. Lagyan natin ng ahos. Ugay-ugayon ta lang na gamay. Lagyan natin ng pula-pula na kamatis. Ay, orange gali nga kamatis. Tsaka natin ilagay yung lukos na ating lulutuin. Tapos lugayon natin ng kunti ito. Lagyan natin ng patis. Lagyan natin ng langgaw. Tapos gamay nga asin, kag gamay nga kalamay. Buribudan ta sing duha ka bilog nga katumbal, ayos na, luto na na, mga boss. So manyaga na ta, makaon na ta. Sa sunod naman, mga boss, ah. Salamat gid. Adios, mga boss.